Total na 25 rubber boats na ang naipadara ni Ako Bicol Party List Congressman Elizaldy Co asin ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez para sa rescue asin relief operations kan man iba-ibang local government units asin government agencies para sa mga Bicolanong labing naapektaran kan Bagyong Kristine. Biyernes, Oktubre 25, kan mag-abot na ang primerong batch kaini sa Bicol International Airport sa Alobo, Daraga, Albay, na pighatod kan C-130 plane kan Philippine Air Force. Apwera sa 14 rubber boats asin relief goods, nagpadara man nin flood rescue equipment ang duwang opisyal. Siring kan 14 outboard motors, life vest, life buoy, traction rope, asin throwing bag. Kasuodmang aga, Oktubre 27, kan mag-abot man ang dugang na tolong rubber boats, tolong outboard motors, limang kahon nin life vest, asin tolong sako nin life buoys na pighatod man kan helicopter kan Philippine Air Force. Kasuodmang hapon, kan mag-abot man ang dugang na 15 rubber boats asin anom pang outboard motors. Tulo ang naitao sa 49th Infantry Battalion kan Philippine Army, saro sa 31st Infantry Battalion, Philippine Army, tulo sa Philippine Coast Guard, duwa sa Philippine Navy, saro sa Tactical Operations Group Bicol, Philippine Air Force, asin duwa man sa PNP Maritime Group. Para sa tagapagtaram kan Regional Maritime Unit Bicol na si Police Executive Master Sergeant Larry Allende, sa tabang kan inisyatibong ini kan partido asin ni Speaker Romualdez, dakul pang buhay ang saindang makukuang isalbar.
Enot na enot po, dakulaon na onra asin pasasalamat po sa Ako Bicol sa pagtao po ki suporta, lalong-lalo na po dito sa duwang rubber boat na pinasubli samo na magagamit mi sa ngunyan, lalong-lalo kaipuhan na kaipuhan dahil po ang gabos po na water asset ng Regional Maritime Unit 5 naka-dispose or naka ano na po, dispatch na po sa Nabua.
Kabali man sa mga natawan nin rubber boats ang local government unit kan Naga City, Nabua, Camaligan, Bula asin Milaor. Naging emosyonal naman si Milaor Municipal Disaster Risk Reduction Officer Edwin Olitokit kan mai-turnover naman sa indang opisina ang rubber boat.
Kami po'y nagpapasalamat sa Ako Bicol kasi nadagdagan yung aming ano ni, resources, yung watercraft namin para yung responde namin mapabilis. Makapagbigay kaagad kami ng tulong, makuha namin yung mga tao hanggang ngayon nasa bubong pa.
Pinasalamatan naman kan Executive Director kan Naga City Public Safety Office na si Rene Gomba ang duwang opisyal kan Kongreso sa marikas na pag-aksyon sa pigkakaatubang na agyat kan saindang syudad.
At itong ganitong mga gamit, na lalo na at motorized, ay may kakayahan na manavigate kahit malakas yung agos ng baha. So, malaking tulong po ito sa ating kakayahan na mailigtas ang ating mga kababayan na malalagay sa panganib, lalo na kapag ganitong panahon ng bagyo. So, isang aral na natutunan namin dito sa bagyong ito ay napakahalaga ng ating water search and rescue capabilities. At yung ibinigay ninyo ay napakalaking tulong para ma-realize yun at maipagpatuloy yung pagpapalakas ng ating water search and rescue teams.
Kasubagong aga, walong rubber boats man ang personal na pig-turnover kay Camarines Sur 2nd District Representative El Rey Villafuerte. Ginibo ang pag-turnover sa Fuerte CamSur Sports Complex. Mientras tanto, kasubagong aga nag-abot naman ang mga modular tent na pigdonar ni Congressman Co asin Speaker Romualdez. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.